Hello again, once more, everyone. We are here again to our daily Bible Verse Ministry. And I would like to invite you again, to encourage you to listen to the word of the Lord every day of our life. As we know, God's word will always give us hope. And today's Bible verse here in Romans chapter 5, verse 3, 4, and 5. And not only that, but we also glory in tribulations, knowing that tribulation produces perseverance, and perseverance character, and character hope. Now hope does not disappoint, because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Sa Tagalog, hindi lamang iyan, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam natin ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao at ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa at hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Today's Bible verse is telling us that in this life there is full of tribulation, but we must give glory to every tribulation that we have because we know that every tribulation, it produces perseverance, and perseverance in our life will give us hope, another hope in another day, in another life, because we know that God's Spirit is with us, and the Holy Spirit will always remind us the hope that we have with God, our Lord and Savior Jesus. And this is what kind of hope is this? It is a living hope. So brothers and sisters, every time we have tribulation, be patient, be long-suffering, and most of all, always stay with the Lord. With God, there is always perseverance. Sa buhay na ito, mga kapatid, laging may pag-asa. Pag-asa na nagmumula sa Panginoon Diyos. Sapagkat sa lahat ng ating pagtitiis, sa lahat ng ating kahirapan sa buhay na ito, magbigay lamang tayo ng glory sa Panginoon o ikagagalak ng buhay natin, kagagalak sa Panginoon Diyos. Sapagkat sa bawat pagtitiis, sa bawat pagtsatsaga natin, Nandito lagi, nagbubunga ito ng katiyagaan o pagtitiis o pagpapakahinuhod sapagkat ito ang magbibigay sa atin ng pag-asa. Anong uri ng pag-asa? Pag-asang buhay na buhay sa pamamagitan ng Diyos na pinagkaloob sa atin ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ang nagpapaalala sa atin. Nagpapaalala sa atin ng bawat salitang ating naririnig. At ito ang nagbibigay ng pag-asa sa atin. Kaya po, huwag tayong mawalan ng pag-asa sapagkat sa bawat paghihirap, sa bawat problema, sa bawat tinitiis natin, sa bawat pagtsatsaga natin, nandito po, nabubunga ito ng pag-asa. Pag-asa sa Panginoong Hesus na siya ang magbibigay sa atin ng kaginhawaan sa darating na panahon. Kaya po, sa araw na ito, sa ating daily Bible verse, we must always glory in every perseverance, in every tribulation that we have, because it produces perseverance. Brothers and sisters, keep the faith burning. Magandang umaga po sa inyong lahat.